Ipino. Ipino? Magkano yan? 70. 70? Oo. Oh, okay. Masanting dyan eh. Oo, oh, bahay ng dyan. Para bukas lang talaga rin. Eh. Tanam yung, tanam yung po rin. Ang tapang. Kilo, kilo 70 Dahil hmm. tayo metong kilo Tignan natin siyang kilo Pwede lang kaya rin eh Yung lalagyan ng ano, suka oh, Ay, oh, oh. oh Ganun lang talaga eh Eta, sobra na po Sobra na pa Sobra nung bagya Sige Buti, may disoros ko tang Wala, may disoros din ang tang Lungo rin ko, lungo rin ko pumagpwesto